Na yan. Dahil babara talaga yan. Lagay nyo sa tamang basurahan. Gagalit tuloy ako sa inyo. Oo, wala tuloy akong gana kumain. Kain na naman tayo, alas dose na. Oras na naman kumain. Ito ating ulam. Nagbigay na naman ng adobong baboy. Yan o. Maliliit lang hiwa yan. Yan. Kain-kain tayo mga kabayan. Lagyan natin ng sili. Para mas sure, sure siya maanghang. Yan. Mm. Lagyan natin sili. Mas maganda pag may sili. Masarap kumain. Ayan. Yun. Haluin natin ngayon yung sili. Ayan o. Oh. Mm. Nakakatakam na. Ayan, sili. Pampagana daw yung sili kumain, mga kabayan. Yan ang gusto ko, may sili. Mm, natatakam na ko. Ah, sarap, sarap, sarap. Good morning. Magandang tanghali sa inyong lahat, mga followers ko dyan. Good morning, good morning. Magandang tanghali na sa inyong lahat dyan. Ayan, ating ulam. Nagbigay na naman ng ulam, mga kabayan. Binili na naman tayo ng kanin. Isang order. Ayan. Masarap yan, mga kabayan. Oh, oh. Madilim, madilim. Buksan natin yung pinto. Ayun. Ayan. Lumiwanag na. Ah, ayos. Kitang-kita na ako, no? Kitang-kita na ako. Makikita niyo na kung paano ko kumain, mga kabayan. Pang military na naman to pagkain. Mabilisan. Yan. Yun. Oh, unang subo sa inyo. Mm. Yung sili, oh. Mm. Mm. Sarap adobo, oh. Adobo na maliliit. Mm. Adobo maliliit. Mm.
Hindi po tayo makapagsaing dahil naka nakaligpit na yung ating gasol at saka yung ating kalan. Mm. Kain, kain. Mm. Sarap. Shout out pala sa nagbigay ng ulam dyan. Mabuhay po kayo. Sana marami pang magbigay ng ulam. Mm. Mm. Lagay na natin lahat dito. Mm. Yan. Mm. Oh, diba? Mm. Oh. Mm. Sarap. Raps pa, raps pa. Diba? Raps pa. Sarap. Yan, mga mga salitang di maintindihan, di ba? Raps pa. Mm. Mm. Mm, mga sili, oh. Ang dami. Mm. Mm. Sarap talaga kumain pag may sili. Mm. Yung kagaganaan kumain pag may sili. Mm. Nandiyan ang kalaban, oh. May helicopter na. Ah, ang bilisan na natin kumain. Baka tayo maabutan. Nag-iikot na yun yung mga ano, yung mga nasalanta ng habagat mga kailan lang, ngayon lang. Mm, ilang araw lang nag-iikot na yung ating presidente. Titingnan yung mga binaha dito sa bayan ng Antipolo. Kaya may chopper na lumilipad-lipad.
Sinosurvey niya kung sino, mga lugar na binaha. Yan, ano, bayan ng Antipolo. Yung dating hindi binabaha, ngayon binabaha na. Dahil mga daming pasaway. Mga basura kung saan saan tinatapon. Yan. Nagagalit na si Lord. Kaya bumabalik sa atin yung kagagawan natin. Bumabalik din sa atin. Tapon mo na lang sa mga kung saan saan. Kaya bumabalik sa atin. Maging aral na sa atin yan, mga kabayan. Para hindi na tayo lumubog. Magtaka na sila. Dahil yung hindi binabaha nung araw, ngayon binabaha na. Di ba? Kagagawan talaga natin yan. Pero ako hindi ako nagtatapon sa mga kanal-kanal na yan. Dahil babara talaga yan. Ilagay nyo sa tamang basurahan. Gagalit tuloy ako sa inyo. Pati kami naapektuhan sa kagagawan nyo. Yung tulay puno ng basura, kaya yung tubig. Hindi na siya makalabas dahil sa, sa da, tindi ng basura. Oo, wala tuloy akong gana kumain.
Thank you for watching mga kabayan. Like and share. Bye-bye.